Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Panginoong Hesus, alisin mo ang mga bagabag ng aming puso. Ikaw ngayon ay naghahanda ng aming matitirahan sa piling ng Ama sa langit. Habang hinihintay namin ang iyong pagbabalik, ipamalay mong lagi sa amin na ikaw ay nananahan din sa amin sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amen.